Kami ngayon sa Kubo sa Bayan, sa San Jose del Monte, Bulacan. Baka si Teng Teng saka si Tintin. Birthday. Sino birthday, Teng?
Teng.
Ah, ba-birthday. Meron kaming chapsuy. Meron kaming kalderetang baka. Meron kaming Valenciana. May torta.
Hindi.
Ano yan, be? Beef mushroom.
Ano yan? Bangos.
Kaldereta. Lasang?
Sisig.
Sisig?
Kain na, be.
Masarap. Masarap.
Ano mo?
Wala, wala si Tintin.
Andiyan ang beta, okay ni Kuya.
May papot si Tintin.
Thank you, Day.
Ito nga. May pakok pa yan. Ano yung minuto mo? Menudo. Ha? Oh, ito yung chapsuy. Kainin nyo na. Hulog.
Oo. Papakain ka pa ng lupa.
Nang?
Lupa.
Kain tayo na, be.
Kain na, Day. Ay. Ito pala.
Sarap, Siyang. Sarap yan, Siyang. Minuto yan, Siyang. Sa akin. Marami akong kanin. <laughs> Uy, may pakok pa si Kuya Nash. <laughs> Kabila naman. Oh. Sarap gulay yan. Sarap gulay.
Kaya.
Tayo, oh, yung menudo. Gulay, oh.